Hello guys, for today's video, bumili pa nga pala tayo ng kurtina dahil papalitan na natin ang ating kurtina dahil luma na. Tara, ikabit na natin! Ito nga pala napili kong kulay ng kurtina guys kasi mahilig ako sa green guys. Kayo guys, ano ba paborito nyong color? Paki-comment nyo nga sa baba para malaman ko kung parehas nga tayo ng favorite. Natatanggal kasi ang stress ko sa color green guys. At ayan nga, nakabit na natin guys. Maiksi yung kurtina natin. Lalagyan lang natin ng duktong para humaba guys.
At dito naman tayo maglalagay guys para matakpan natin ang ating mga kalat. Lalagay natin to. Tara!
At ayan na nga, ipapasok na natin sa alambre ang kurtina. Kasi nga mahirap lang tayo kaya ayan, alambre lang ginagamit natin. Kayo guys, gumagamit din ba kayo ng alambre para sa kurtina nyo? Comment down below. Nabili ko nga pala itong kurtina ito sa Divisoria guys. Tatlong mahaba at saka dalawang maiksi. Yung isang mahaba, ayan, nilalagay ko sa kusina. Tapos yung isa nilagay ko naman sa kwarto. Kaya lang maiksi siya guys, kaya need pa siyang duktungan. Tapos yung sobra, nilagay ko pa dun sa may ilalim ng lababo guys, para hindi masayang. Para paraan lang guys, para hindi tayo masyadong magastusan sa luho natin. Kasi nga, kahit pangat ang bahay natin, basta may kurtina, oh, maganda na rin yan tignan guys. Makakatanggal na rin yan ng stress. At ayan na nga, eto naman lalagyan natin yung bintana guys. Maliit na kurtina lang ang lalagay natin dyan. Para makapasok ang liwanag at saka yung hangin. Ang bili ko nga pala dyan guys ay fifty pesos. Kasi nga guys, ang bahay natin walang bintana. Ayan lang ang bintana natin guys. Kaya ayan, lagyan natin siya ng kurtina na kalahati lang. Para naman pumasok ang sariwang hangin. Ano ang masasabi niyo sa napili kong kurtina guys? Maganda ba? O ayan, nakita niyo ba guys? Sumampa pa talaga ako dyan para lang maikabit ko yung kurtina. Sigurado pag nalaglag ako dito, bali-bali talaga ang katawan ko. <laughs> Hahaha. Ganyan ko talaga pa- kapaborito ang green guys. Tignan mo lahat, pati pintura green, kurtina green, mga pan-display green, yung wallpaper green guys. At ayan na nga guys, papalitan muna natin na itong ibang klaseng kurtina. Tignan natin kung bagay ba siya rito guys. Maganda kasi itong kurtina na to guys. Maraming palawit-palawit guys. Pang mayaman yung kurtina to. Nabili ko lang yan sa ano guys, sa bargain, twenty pesos. Kaya ayan, kinabil ko na. Sayang din naman, di ba? twenty pesos lang, manghinayang ka pa ba? Kaya ayan, ikinabit ko na guys.
Ayusin natin guys ang pagkakabit ng kurtina. Ayan, maganda ba guys? Maganda nga yung kurtina pero hindi naman bagay rito kaya tatanggalin natin. Lagay na natin siya sa may kusina. Thank you for watching. Please like and share.
Velveteen to guys. Idugtungan natin. At gugupit tayo rito para idugtong natin ito sa kusina. Ito naman, ilalagay natin dito guys. Sukatin na natin.
At ayan na nga guys, gugupitin na natin dahil idugtong natin ito dun sa may kurtinang maiksi. Ang hirap palang maggupit ng kurtina guys. Pero okay lang yan, kakayanin natin yan. Dapat talaga matuto tayo sa sarili natin magsikap. Ako kasi yung taong may panindigan sa buhay guys. Pero pag hindi ko na talaga kaya, lumalapit din ako sa mga kaibigan ko para humingi ng tulong sa mga kamag-anak. Kaya minsan pasalamatan natin ang mga taong nakapaligid sa atin guys. Kaya ikaw, kung may tao man tumulong sa'yo dati, pasalamatan mo dahil kung hindi dahil sa kanila, wala ka ngayon dyan sa kinalalagyan mo. At ayan, nasayang ko na naman ng four minutes ng iyong buhay. Thank you for watching. Bye-bye. Please like and share my video. Thank you, thank you. And pakisubscribe na rin ako. At follow nyo ako sa Facebook. Thank you.